Nagpaabot naman ng agarang tulong at libreng serbisyong medikal ang Ako Bicol Party-list sa iba't ibang residente sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Ang Tingog Party-list naman naghatid ng kasiyahan sa Manila Boys Town. Silipin natin yan sa report ni Sofia Potenciano.
Agarang tumugon ang Ako Bicol Party-list sa isang pamilyang nasunugan ng bahay sa Sumlang, Camalig, Albay. Naghatid ang AKB ng iba't ibang relief goods gaya ng bigas, delata, damit, solar light, tent at kaldero para matulungan nilang makapagsimula muli ang pamilya. Taos-puso naman ang pasasalamat ng pamilya ng biktima sa suportang natanggap mula sa Ako Bicol. Naging matagumpay naman ang isinagawang malawakang medical mission ng Ako Bicol sa Castilla, Sorsogon. Dito, mahigit 1,000 residente ang nabigyan ng libreng check-up, gamot at iba pang serbisyong medikal.
So, napakalaking bagay na matulungan natin yung aming mga kababayan dito, lalong-lalo na isa sa problema natin yung problema natin sa health.
Lubos ang pasasalamat ng mga residente ng Barangay San Isidro, Makalaya at Kumadkad sa tulong na hatid ng AKB.
Patuloy na nagpapasalamat sa Ako Bicol Party-list, lalong-lalo na kay Cong Zaldy Co, kay Cong Pido, dahil nabigyan nila ng priority yung aming bayan na mabigyan ng medical mission.
Samantala, pagmamahal at kasiyahan naman ang ipinadama ng Tingog Party-list sa mga nakatatanda at kabataang naninirahan sa Manila Boys Town. Dito namahagi ng pagkain at iba pang pangangailangan ng Tingog sa pangunguna ni Representative Yedda Romualdez. Mainit na sinalubong ang kongresista ng mga kababayan natin sa pamamagitan ng isang maikling programa. Layon ng Ako Bicol Party-list at Tingog Party-list na maghatid ng tulong at pag-asa sa mga Pilipinong nangangailangan. Anila, walang nag-iisa sapagkat kaagapay natin sila sa bawat laban. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, CongressNews.